Tanggap muna tayo ng report mga kabrigada. Nako, meron daw hong isang bata sa Davao ang tinamaan ng ligaw na bala. Ngayong araw daw ho ng eleksyon.
Hmm.
Ano ba ito? Brigada Jigo Boy Custodio, i-brigada mo.
Brigada Live Report.
Brigada Gab, tama, isang bata ang tinamaan ng ligaw na bala ngayong araw ng eleksyon sa isang probinsya sa Davao. Ayon yan kay Comelec Chairman George Erwin Garcia. Ligtas naman ang bata at kasalukuyan na nagpapagaling sa ospital. Hindi pa naman matukoy kung sino ang nagpaputok pero hinahanap na ito ng pulisya. Sa Datu Odin Sinsuat naman sa Maguindanao, nahaharang yung ilan sa mga kababayan natin sa pagboto. Kaya agad inalerto ng Comelec ang militar at P N P sa area. Wala naman daw nagaganap na putukan at karahasan. Yung pagpigil ay more on intimidation ayon kay Chairman Garcia. Giit niya at all cost tuloy ang eleksyon at dapat lahat ng ating mga kababayan ay makaboto. Bukas naman ang lahat ng presinto sa buong bansa. Yun nga lang, may ilang delay lalo na sa Mindanao. Paliwanag ni Garcia, hindi ito dahil sa karahasan kundi dahil sa hindi nila pag-avail ng early delivery ng mga balota at election paraphernalia. Samantala, dahil naging maganda yung feedback ng early voting hours, eh, pinag-aaralan na ng Comelec na magkaroon ng early voting day gaya ng sa local absentee voting. Sa mga oras na ito naman ay kakalis lang namin sa Buna Cerca Elementary School dito sa Indang, Cavite at patungo na kami sa City College of Tagaytay upang kamustahin ang sitwasyon doon ng mga boboto. Brigada Gab and Brigada A.
Tira! Brigada! Okay, Jigo Boy, salamat. Ay, wait lang pala, Jigo.
Maraming salamat.
Ah, kasi 'di ba yung ano, yung nabanggit nga natin na medyo mayroong mga ilang uh, tawag dito, polling precincts na may binarikada, mayroong hindi makaboto.
Yes.
Ano yung pagtitiyak diyan ni Chairman Garcia na hindi magkakaroon ng ano, ng failure of elections?
Mm. Sabi kasi ni uh, Chairman Garcia, at all cost, tuloy yung eleksyon kasi marami daw talagang uh, uh, maraming mga gumising na maaga,
Hmm.
Oo.
maraming ipinagpaliban yung mga gawain para syempre makaboto. Kaya yun yun naman yung uh, tiniyak na at all cost tuloy yung uh, magiging eleksyon ngayong araw. At uh, so far naman, wala pa naman silang na namomonitor na uh, election na related violence.
Mhm. Mhm.
Maliban na nga lamang dito sa isang uh, bata na tinamaan nga ng uh, ligaw na bala. Pero yun nga daw, sabi nga naman ni Chairman kanina, para lamang din daw itong uh, bagong taon.
Hmm.
Mhm.
Talagang uh, yun yung hindi nila maintindihan kung bakit meron pa rin no, sa kabila ng uh, pinatutupad na gun ban, eh meron at meron pa rin mga nagpapaputok ng uh, baril. Pero ngayon naman ay uh, hinahanap na at uh, nilolocate na nitong uh, mga pulis kung sino at uh, saan mismo nangyari yung uh, pagpapaputok para naman uh, at uh, ito ay uh, sasampahan ng uh, kasong uh, paglabag sa Comelec uh, Gandal.
Mm.
Brigada Gab and Brigada.
Oh, Brigada Jigo, baka naman may mga pagkakataon kayo na makasama natin dyan sa media na maitanong kay Chairman Garcia, eh, ilan pang mga barangay yung binabantayan dyan sa Datu Odin Sinsuat, dyan sa Maguindanao del Sur?
Mm.
Kasi nga, yung report natin natanggap, may mga nagbarikada daw na mga botante sa, dyan sa area ng Datu Odin Sinsuat, kaya may mga kahilingan na yung mga miyembro ng P N P, sila-sila na yung magsiserve bilang mga electoral boards dyan sa bayan ng Datu Odin Sinsuat, dyan sa Maguindanao del Sur.
Mm-mm. Yun yung uh, itatanong natin mamaya dahil nga uh, kanina nga ay uh, nagkaroon ng uh, ambush interview, pero gaya nga kami, gaya nga ngayon, ito nga sa Datu Odin din, uh, na-monitor nga nila na may mga na, nakaharang
Mm. Mm.
Mm.
sa mga pagboto sa ating mga kababayan. Pero hindi naman daw ito more on uh, about uh, kumbaga parang karahasan, mga violence, barila.
Mm.
Kumbaga parang ang uh, dahilan lamang daw ang sinasabi sa ating chairman ay uh, kumbaga parang uh, more on intimidation at hindi daw dapat nagkakaroon ng uh, ganitong uh, klaseng uh, intimidation lalo na sa pagboto ng ating mga kababayan.
Mm. Mm. Eh, alam naman natin na napaka-komplikado ng eleksyon dyan sa, sa B A R M. Dyan sa, itong nabanggit natin, Maguindanao del, Maguindanao del Sur, Maguindanao del Norte, napaka-komplikado ng eleksyon dyan kasi parang may all-out uh, war.
Mm-hmm.
Mm.
Uh, yung uh, grupo ng uh, M I L F, M N L F, eh, ang nangyari dyan, Brigada Jigo, Brigada Gabs, parang nagsama-sama yung grupo ng M I L F, M N L F,
Mm-hmm.
Mm.
siyempre yung uh, mga uh, local officials para, para ma-prevent yung sinasabi nila na pag-build ng political dynasty dyan sa area ng Maguindanao. Ang tinutukoy dyan, yung sinasabi nila na pag-build ng uh, political dynasty ng mga mangguda, Mangudadatu uh, galing sa Sultan Kudarat, na penetrate na nga yung uh, Maguindanao del Sur, and then ngayon, Maguindanao del Norte. Yun yung mga binabantayan dyan. Kaya nga, uh, uh, nilalagay sa special concern, uh, special area of concern, itong lugar na ito, Brigada Jigo. So sana matutukan ng COMELEC at malaman natin yung update galing sa COMELEC kung ano nang mga nangyayari dyan at anong ginagawang solusyon ng COMELEC sa sitwasyon na yan dyan sa B A R M areas.
Yun naman yung uh, aalamin natin na mamaya sa oras na makarating tayo dito sa City College of Tagaytay.
Mm.
Dahil sa mga oras na ito ay uh, bumabiyahe na tayo dahil nakakagaling lamang natin sa ilang uh, eskwelahan, kabilang na dito yung uh, uh, Banaba Cerca Elementary School. Dahil dito nga kanina bumoto si uh, Chairman na uh, George Erwin Garcia pasado alas siyete ng uh, umaga kanina, Brigada.
Mm. Okay.
Okay. Salamat, Jigo.
Thank you.
Maraming salamat. Yan muna ang latest update live mula dito sa Indang Cavite, in the heart of changing lives. Ako si Brigada Diego Custodio para sa The Monday twenty twenty-five Brigada News F M Special Coverage, The Music and News Authority.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Guard C Plus with Zinc Capsule. Always protektado ang kalusugan.